Ano ho ang ibig sabihin ng doktrina? Hindi po ba pwedeng isang kaan, ah, maging kaanib ako kung hindi ako magpapadoktrina?
Ay lalabas po, wala kayong aaniban. Ang doktrina po, kung tatagalugin natin, aral. Salita pong Kastila yung doktrina eh. Salitang English naman, doctrine. Pero pag tinagalog, aral. Ngayon, paano kayong aanib kung wala kayong aaniban? Ang aaniban nyo po kasi yung aral, di naman kami eh. Pag sa amin kayo umanib, di kayo maliligtas. Bakit? Nagkakamali rin ako. Nagkakamali rin mga kasama ko. Pwede kaming magkasala sa inyo. Diba? Pwede kaming makagawa sa inyo ng mali. Tao po tayo eh. Kaya nga may utos ang Diyos, magpapatawaran kasi ang possibility, magagawa niyo ako ng mali o magagawan ko kayo ng mali. Dahil tao tayo. Eh kung aanib kayo, alin ba aani, aaniban nyo? Pakinggan nyo. Unang Juan one tres.
Yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo,
Ano ba yung narinig at nakita ng mga apostol? Di ba yung aral? Sabi ng mga apostol, yung nakita namin, yung narinig namin, siya naming ibinabalita sa inyo upang
upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin.
paano tayo magkakaroon ng pakikisama o pag-anib sa kanila doon sa kanilang nakita at narinig. What they have heard and seen, ah, declare we unto you, that ye may have fellowship with us. Para makasama tayo ng mga apostol, kung ano yung sinunod nila, yung pinaniwalaan nila, yun din ang papaniwalaan natin. Ganun po yun. Eh, kung hindi kayo dodoktrinahan, ano aaniban nyo? Ano tatanggapin nyo? Ang dapat matanggap nyo po kasi yung aral. Pakinggan nyo. diyes katorse ng Roma.
Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan? At paano silang magsisisampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan?
At
At paano silang makikinig na walang tagapangaral? At paano silang magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo?
labing siyete.
Kaya nga, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig, at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo.
Kailangan pakinggan nyo po yung doktrina kasi hindi nyo naman pwede sampalatayanan kung hindi nyo mapapakinggan. Parang pag aamin kayo, dapat alam nyo kung ano yung aaminan nyo. Kaya hindi kami tumatanggap ng miyembro na hindi nadoktrinahan. Kasi ano papasukan nyo sa amin? Kami ba? Hindi namin kayo maililigtas. Ang makakapagligtas yung aral. Kaya po, na kailangan marinig nyo yon.